Nakikita ni Bjorn ang kaba sa mga mata ng elf habang si Bjorn naman ay natutuwa dahil magkakaroon na siya ng night companion. Tinanong niya ang elf kung nag-iisa lang ito at walang kasama habang napahawak sa kanyang sandata ang elf dahil sa kaba sa presensya ni Bjorn. Napansin ni Bjorn na may sugat ito sa tagiliran at alam niyang hindi ito galing sa mga goblins. Tinanong niya ito kung inatake ba ito ng mga humans. Napaluhod na lamang ito at nagmamakaawa na huwag siyang saktan. Ikinagulat naman ni Bjorn ang nangyari, habang patuloy sa pagmamakaawa ang elf. Hindi na malaman ni Bjorn ang gagawin sa lumalalang sitwasyon, kaya inabot na lang niya sa elf ang lunas at sinabing magpagaling muna bago sila mag-usap. Nagtataka naman ang elf sa kabutihang asal ng barbarian, pero sinabihan siya ni Bjorn na natural lang na tumulong siya sa nangangailangan. Ngunit ang totoong motibo niya ay nangangailangan siya ng night companion, at makakatulong din ito sa elf dahil injured ito at halata ng pagod. Pinuna niya din ang taglay nitong kagandahan, kaya siguradong maraming tatarget sa kanya. Mabilis na nagamot ng elf ang kanyang sarili. Nagpakilala na sila sa isa't isa, at ang pangalan ng babaeng elf ay Erwin. Nagtanong si Bjorn kung bakit natatakot si Erwin sa kanya, at sinagot nito na matagal ng mortal na magkaaway ang kanilang lahi, pero matagal nang tapos ang gyera kaya wala nang nararamdamang galit si Erwin, paliwanag niya. 10 taon na ang nakalipas nang matapos ang away ng mga elf at mga barbarians. Ganun pa man, wala nang pake si Bjorn dito, ang mahalaga lang ay meron na siyang night companion. Ikinatuwa naman ito ni Erwin. Muling nagtanong si Bjorn kung payag ba siyang maging night companion, at pinaliwanag niya din ang parehas nilang sitwasyon, ang kawalan ng tulog. Hiniling naman ni Erwin na sumumpa si Bjorn sa kanyang pangalan na hindi niya ito sasaktan, nangako naman si Bjorn na tutuparin ito. Pinunto rin ni Bjorn na hindi pa siya matanda dahil masyadong magalang si Erwin. Nanumpa na si Bjorn at ganun din si Erwin, parehas nilang pwedeng panghawakan ito dahil, hindi tulad ng mga humans, may dangal ang kanilang mga lahi. Nauna nang natulog si Bjorn, at pinahiram niya kay Erwin ang kanyang relo. Pero gaya ng dati, hirap pa rin siyang magtiwala sa night companion niya, kaya sinubukan niya ulit na magmagkunwaring tulog. Ngunit sa hindi inaasahan, nakatulog siya kaagad sa sobrang pagod. Nagulat na lang siya nang gisingin siya ni Erwin makalipas ang 2 oras. Nasira ang plano ni Bjorn, at hindi niya malaman kung kailan siya nakatulog. Sinisi niya ang mga kagamitan ni Hans na pantulog, at kung pinahiram siya nito ay siguradong patay na siya ngayon. Ito ang dahilan kung bakit pinahiram niya din ito kay Erwin. Nagpasalamat at agad nang nakatulog si Erwin, marahil ay sa sobra na din itong kapaguran. Nagmuni-muni si Bjorn sa mga dinanas niyang pagsubok at inalala kung pinaghahanap na ba siya sa dati niyang mundo.
Hindi na naisip ni Bjorn ang mga ito dahil kailangan niyang mag-focus sa mga kakaharaping pagsubok. Nakailang salita na sila sa pagtulog at dumating na sa puntong kailangan na nilang magpaalam sa isa't isa. Nagdadalawang isip si Bjorn kung aayain niyang samahan siya sa paglalakbay ni Erwin. Isa siyang elf, kaya siguradong malaki ang maitutulong niya sa pakikipaglaban, pero kung magsasama sila, mahahati ang loot o premyo na kanilang makukuha. Nahihirapan siyang mamili kung siguradong knight companion ba o mas mataas na loot. May napansin siyang paparating na dalawang human adventurers, nagbibulungan ito at pinag-uusapan si Erwin. Tinanong nila si Bjorn kung ano ang relasyon niya sa elf, sinagot naman niya na sila ay knight companions. Dumami pa ang tanong ng adventurer pero kinagalit ito ni Bjorn at sinabing hindi niya
Kailangang sagutin ang mga ito, bakas sa mukha ng dalawang human ang kaba, kaya dali-dali na silang umalis. Hindi na mawala sa isip ni Bjorn na may mali dahil halatang si Erwin ang pakay nila. Ginising na ni Bjorn si Erwin, pero humingi ito ng palugit. Kinainis naman ni Bjorn ang kawalan ni Erwin ng malay sa kanyang sitwasyon.
Ginising ni Bjorn si Erwin, at napansin niya na tila nagtutulog-tulugan lamang ito. Kaya niyugyug niya ito ng malakas, at bigla itong nagising. Tinanong ni Bjorn kung bakit ito nagpapanggap na tulog, at umamin naman si Erwin na kung magigising na siya, siguradong maghihiwalay na sila ng landas, isang bagay na labis niyang ikinalulungkot. Nauunawaan naman ni Bjorn ang sitwasyon, na hindi sila magkaibigan kundi night companions lamang, at sa oras na matapos na nila ang kanilang kasunduan, kailangan na nilang maghiwalay ng landas. Tinanong ni Bjorn si Erwin kung ano ang nangyari sa kanila ng mga taong naghahanap sa kanya. Hindi naman maisip ni Erwin ang dahilan, at sinabi niyang hindi niya kilala ang mga ito. Hindi naman kumbinsido si Bjorn sa sagot niya, dahil mukhang siya talaga ang hinahanap ng mga ito. Sa tingin naman ni Erwin ay magkasama sila at ng mga taong nanakit sa kanya sa iisang guild dahil pare-pareho ang simbolo sa kanilang mga damit. Napaisip si Bjorn sa bigat ng sitwasyon na kinakaharap ni Erwin dahil hindi lang iilang tao ang nagmamasid sa kanyang kilos, kundi isang buong guild ang tumutugis sa kanya. Ganun pa man, hindi niya basta-basta maiiwan si Erwin, dahil napakabata pa nito at tiyak ang kapahamakan kung sila ay maghihiwalay. Inayang umalis ni Bjorn si Erwin, at habang pinag-uusapan nila ang kanilang sitwasyon, ikinatuwa ito ni Erwin dahil hindi siya iniwan nito. Ipinakwento ni Bjorn ang lahat ng pangyayari. Naging night companion siya ng mga human adventurers na naghahanap sa kanya sa kanyang unang araw sa labyrinth. Habang natutulog, nagising siya sa kakaibang ingay, at nagulat sa mga sumunod na pangyayari.
Binalak siyang pagsamantalahan ng mga ito, ngunit sa kabutihang palad, nagawa niyang makatakas. Patuloy siyang tinugis ng mga guild ng taong iyon, at iyon ang dahilan kung bakit siya nasugatan. Nagtaka si Bjorn kung paano siya natunton ng mga ito. Pinaliwanag ni Erwin na gumagamit sila ng message stone para malaman ang eksaktong lokasyon niya. Ikinagulat ito ni Bjorn dahil wala itong feature na ito sa laro. Pinaliwanag ni Erwin kung paano gumagana ang message stone, na tila isang uri ng walkie-talkie. Napagtanto ni Bjorn na hindi na pwedeng iwanan si Erwin dahil tiyak na mahuhuli nila ito. Nagtaka si Bjorn kung bakit siya hinuhunting ng mga ito para sa simpleng dahilan lamang. Natigilan ng bahagya si Erwin, at pakiramdam niya ay alam niya ang dahilan. Bago siya makatakas, bumunot siya ng patalim at winasiwas ito, at sa hindi sinasadyang pagkakataon, nahiwa niya ang maselang bahagi ng isang kalaban. Ikinagulat ni Bjorn ang impormasyong natanggap, at dagdag pa ni Erwin, mukhang naputol na ito at hindi na kayang pagdugtungin kahit ng anumang healing magic o potion. Ngayon ay alam na ni Bjorn kung bakit galit na galit ang mga ito kay Erwin. Nagpatuloy sila sa pagtakbo, at nararamdaman nila na may sumusunod sa kanila. Alam ni Erwin ang eksaktong layo ng sumusunod sa kanila, isang bagay na nakakamangha, ngunit alam ni Bjorn na kaya niya ito nagagawa ay dahil isa siyang elf. Binilisan nila ang kanilang pagtakbo, kahit pa dumugo ulit ang sugat ni Erwin, ay kinakaya pa rin ito. Namangha si Bjorn sa tibay ng loob ni Erwin. Kahit mas binilisan pa nila ang takbo, hindi pa rin nila magawang lumayo sa sumusunod sa kanila. Kaya't umisip na ng plano si Bjorn. Tinimbang niya ang sitwasyon, dahil kung tutulungan niya ngayon si Erwin, siguradong madadawat na siya sa gulo nito. Tinanong niya si Erwin kung ano-ano ang kanyang mga kakayahan. Sumagot naman ito na magaling siyang magluto, pero tinanong ulit siya ni Bjorn, at sinabi niyang hindi iyon ang ibig niyang sabihin. Bagamat nahihiya, sinabi ni Erwin na magaling siyang gumamit ng pana at kaya niyang mag-summon ng fire spirit. Muling nagtanong si Bjorn. Tinanong niya ito kung nakapatay na ba siya. Ikinagulat ito ni Erwin, at sinabi na hindi pa siya nakakapatay, ngunit kung ididikta ng pagkakataon ay wala siyang magagawa. Bakas sa mukha ni Bjorn ang tiwala sa sagot niyang iyon, kaya inalok niya itong makipag-party sa kanya. Magiging magka-party sila hanggang sa makalabas sila sa labyrinth. Agad naman itong tinanggap ni Erwin, at nagsimula na ang kanilang plano. Pumasok sila sa isang kuweba, at pinakancel ni Bjorn ang skill ni Erwin.
Nang makita na nila ang mga sumusunod sa kanila, inutusan na ni Bjorn si Erwin na panain ang ito. Agad na bumunot si Erwin ng palasu, at ito na ang tumapos sa tumutugis sa kanila. Bakas sa mukha ni Erwin ang trauma, pero agad din itong kinalma ni Bjorn, at sinabing tama ang naging desisyon niya. Nilapitan ni Bjorn ang bangkay at tiningnan ang mga gamit nito. Dinampot niya ang messenger stone nito at pinakinggan ang mga plano ng mga kaaway. Tinipon ni Bjorn ang mga gamit ng natalo nilang adventurer. Wala silang halos mapapakinabangan sa mga ito maliban sa kanyang mga leather na damit. Pinasuot niya ito kay Erwin para mas tumaas ang kanyang depensa at magmukhang ganap na adventurer. Tinanong niya si Erwin kung marunong ba itong gumamit ng message stone at tinuruan naman siya nito. Natuklasan nilang Serden ang pangalan ng taong natalo nila at nalaman nilang may malaking premyo na naghihintay sa makakadakip kay Erwin, 10,000 mana stone kapalit ni Erwin. Kitang-kita ang takot sa mga mata ni Erwin at ang pangamba na baka traidorin siya ni Bjorn. Pinanatag naman ni Bjorn si Erwin na hindi siya dapat mag-alala, inutusan niya itong mag-summon ng Fire Spirit para maging gabay nila sa Outer Dark Area. Pupunta na sila sa ikalawang palapag ng labyrinth. Puno ng agam-agam si Erwin kung kaya ba nilang dalawa mag-advance sa ikalawang palapag. Tiwala naman si Bjorn dahil hindi sila lalayo masyado sa entrance ng ikalawang palapag at maganda ang kanilang teamwork. Ganun pa man, hindi maalis ang pangamba ni Erwin, lalo na't may mga orc sa ikalawang palapag. Biglang may nagsalita sa message stone, itinaas nila ang premyo bukod sa 10,000 mana stone ay isinama na rin ang katawan ni Erwin sa premyo. Ito'y lubos na nagpabahala kay Erwin na siyang dahilan kung bakit mas pinili na niyang pumunta sa ikalawang palapag. Naging pabor naman ito kay Bjorn dahil hindi na niya kailangang pilitin si Erwin. Tumungo na sila papunta sa portal patungo sa ikalawang palapag. Bagamat hindi sigurado ay ipinaliwanag ni Bjorn kay Erwin kung saan ito maaaring matagpuan. Nakita ni Erwin ang mga goblin trap, kinaiinisan naman ni Bjorn ang kanyang kamalasan dahil kahit kakaunti lamang ito, ay nahulog pa rin siya sa ganoong mga patibong. Isa-isa itong sinira ni Erwin gamit ang kanyang palasu, payo na rin ni Bjorn para makatipid siya ng mana. May biglang umatakeng mga goblin sa likuran ni Erwin pero madali niyang nag-api. Napabilib naman si Bjorn sa mga kilos niya, bagamat 10% lang ng makukuha nilang yaman ang mapupunta kay Erwin, kita pa rin sa kanya ang tuwa. Pakiramdam tuloy ni Bjorn na minsan ay nagiging sarcastic si Erwin ukol sa hatiang ito. Patuloy na itinaas ang premyo sa makakahuli kay Erwin, patay o buhay, sa halagang 20,000 mana stone.
Habang patungo sa portal, may nakasalubong silang mga ghoul. Mukhang nakarating na sila sa southern region dahil doon lang makakatagpo ng ganoong mga nilalang. Naghanda na silang lumabang dalawa. Si Bjorn ang magsisilbing tank at pinwesto naman si Erwin sa malayo. Bagamat mas mabilis at mas malakas ang mga ghouls kumpara sa mga goblin, ay wala namang sistema ang mga galaw nito. Madaling nag-api ng dalawa ang mga ghouls. Napansin ni Erwin ang mga bakas ng dugo at mga natirang tinapay sa sahig. Hindi makapaniwala si Bjorn sa kanyang nakikita. Bumalik sila kung saan unang nagsimula si Bjorn, nakita pa niya ang naiwang sandals. Hindi makapaniwala at asar na asar dahil katabi lang pala ito ng portal, kung sana ay sa kabilang direksyon lang sana siya pumunta ay hindi na siya nagdusa ng matagal. Inakala naman ni Erwin na siya ang dahilan ng pagkainis ni Bjorn. Sinabi naman ni Bjorn na hindi iyon ang dahilan. Iniisip naman ni Erwin na baka dito namatay ang isa sa mga kaibigan ni Bjorn at pinagdasal ito. Nagsimula na silang pumasok sa portal patungong ikalawang palapag.